Jogging kasi.
So ito guys, ah, nagsimula na tayo ng ating ano, ng ating kubo. So ito mga bata oh, dami nating ano. Oh, kaway kaway. Kaway kaway mga ano. Ayan. Ayan ang ating mga alalay dito sa bundok. So ito guys ang ating ano. Ito ang layout natin para sa ating kubo. Ayan. Bali nakapagtayo na tayo pala guys ng ano, anim na poste. So unti-untiin natin yan.
Tara tayo dun sa ano.
Ayan. Ito ang ating area oh. Ayan.
Di ba tinuto ko tayo liya?
Bali sayang kasi guys yung ating mga poste. Ayan.
Kanina pa lang yun, ba't
Eh masisira lang pag hindi natin itinayo. Kaya unti-untiin na natin. So ito ang ating mga kasama oh. Yan si Pinsan at saka si Lucky. Buti tinulungan nila tayo. Ayan guys. So ayan lang guys. Update natin kayo sa mga susunod na ating video.
Patay mo.
Uh, thank you for watching.